Hindi na kayo sasama sa loob. Wow, ang ganda ng buhok ni KABAYAN. Char, nagpa-blue-blue, di ba? Makimarites muna tayo, tingnan niyo yung buhok ni KABAYAN. Ayan, ayan, ayan. Ayan, di ba? Char. Hello guys, muling nagbabalik si Inday ni Lola. Nandito po ako ngayon sa labas dahil inutusan ako ni Lola. As usual, every time na kapag tayo lumalabas, gusto ko isasama ko kayo. Bibili lang ako ng gatas ni Lola para bukas, pag umaga niya, is kailangan niya ng gatas para sa oatmeal. So dito pala ako ngayon naglalakad sa labas. Kakababa ko lang sa building. Eto, yung weather ngayon dito sa Hong Kong, is medyo mahangin siya at malamig. Ang sabi, bukas raw ay mas malamig. So ngayon, parang kunting lamig na. So ayan, na tayo. Sumiksik tayo upang tumawid. Ay, parang kulang yung suot ko. Mahangin kasi. Dapat, dun lang naman sana ako pupunta sa may seven eleven. Eh kaso, may kailangan akong bilhin. May kailangan akong bilhin dun sa unahan. So isasama ko muna kayo guys. Tara, diretso. Aba, mahangin. Medyo malamig. Eh, kasi malapit kasi tayo sa dagat. You know, sa unahan, may dagat doon. Kaya nararamdaman ko yung lakas ng hangin. Tsaka, as in, malamig talaga siya. Ay, Diyos ko, kulang yung suot ko. Okay lang, kaya naman. Kaya pa naman. <laughs> Kaya pa naman. Hmm. Pero nanuyo yung bibig ko. Alam niyo, dito sa Hong Kong, pag sinabing yung temperature is mag twelve, ten, as in, sobrang lamig na. Pag hindi ka talaga sanay sa lamig, talagang malalamig ka. Hmm, kung papiliin ako summer or winter, ano, feeling ko mas okay ako, ay, depends. Di ko alam kasi, ah, mas makakasurvive ako sa summer, pag winter. Kasi, alam niyo ba, pag tuwing winter, yung mga kamay ko dito, mag-start na yan, magbiyak-biyak, kaya kailangan ko talaga ng Vaseline. Tsaka yung lips ko, kaya kailangan din mag-lip balm. As in, masusugat-sugat talaga siya kasi nga, dahil nga sa lamig. <laughs> I'm chilly. Kaya ito, nilalamig na nga si Inday. So tara, samahan niyo muna ako maglakad-lakad kunti dito sa baba namin. Medyo malayo-layo na sa bahay namin, pero okay lang. Nagpaalam naman ako kay Lola kasi si Lola nanonood ng mass, online mass. So, mas maganda wala ako doon, at least makapag-concentrate si Lola. Andito pala ako, oh, inaantay ko yung pag-go ng, pero mas blurred yung ano natin pala, pag-go ng traffic lights. So, yan, tayo ay tatawid na. Dahil may pupuntahan lang tayo saglit. Siyempre, hindi ko na kayo sasama sa loob. Wow, ang ganda ng buhok ni KABAYAN. Char, nagpa-blue-blue, di ba? Makimarites muna tayo, tingnan niyo yung buhok ni KABAYAN. Ayan, ayan, ayan.
Hmm. Yan, di ba? Char. <laughs> Pa-blue-blue. Di ba? Kita niyo yun? Buhok ni Kabayan. Day off siguro nila. Alam niyo, dito sa Hong Kong, yung day off ng mga kakunyang ko dito is di magkaparehas. May yung tinatawag na international ba yun? Yung weekdays, from Monday to Friday, tapos meron ding Saturday, tapos yung regular talaga na day off, mostly karamihan is Sunday. So, yan. So, wait muna guys ha. Papasok muna ako sa loob. At ayun, tapos na ako sa loob. Hindi ko na pala tinuloy, kaya madali lang ako. Kaya tara, tayo babalik na. At bibili lang ako, may bibili lang ako saglit. Yung gatas, tapos aakyat na agad dun sa taas namin. Yan o. Malamig talaga siya, promise. Alam niyo yung talampakan ko. <laughs> Nafe-feel ko na. Buti na lang, naka-medyas tayo. Ay shit, my gosh, tatakbo ako kasi naka-blink. Alam niyo pa naman may, may multa na ngayon dito. Yung jaywalking, kahit blinking. Kailangan, huwag ka talaga tatawid. Diba, nadala na ako siya. Kasi ngayon, nag-start lang last week. Kailangan, nag-strict na sila. Pinapatupad na talaga nila yung jaywalking. At saka nung nakaraan, maraming nahuhuli. Siyempre, magmumulta sila ng dalawang libo. Magkano yan sa Pilipinas? Sa Philippine money natin, eh, kulang-kulang fourteen thousand. Diba, imagine mo? Yun na nga, sabi ko, naranasan ko na rin na nahuli ako ng jaywalking. Pero at least, humingi ako ng tulong dun sa ahensya. Yun, tinulungan ako. Kaya ayun, nakalats tayo. Instead na dalawang libo yung kailangan natin bayaran, natanggal yung isang zero. So, dalawang daan na lang. Diba? So, maswerte ako, guys. Kaya, yun. Guys, malamig. As in, malamig talaga siya. Hindi pala nabuksan yung tones na cellphone ko. Kasi, minsan kasi, pag bumababa ako, si Lola hindi makaantay. Talagang magtatanong. Ayan, mga kabayan tayo nakita, oh. Ito, day off. Tingnan mo, si Kuya. Ayan, oh. Sa kabila, masipag. Hindi kasi natin ma-zoom. Ewan, anong nangyari sa camera ko? Ayaw ma-zoom. Ayan, guys. Ito tayo sa labas. Nagla, ayan, magandang dilag. Char. Papasok muna ako dito. At may bibilhin lang ako, ha. Paalam na. Kasi, ay, isama ko na lang kayo. Ayan, makita tayo dito. Mga Philippine products. Oh, oh. Bibili lang ako. Hmm. Pwede kong makain. Hmm.
Siya lang. Kung gusto kong bumili ng biscuits. Starbucks. So, bayad muna ako ha. Bayad muna ako. So, ito na guys. Nakalabas na tayo dun kanina sa pilihan. So, nandito na ako sa labas. Siyempre, papunta na ako doon sa seven eleven para bibili ng pagkain. Ay, gatas ni Lola. Ayan, may Lolo. Bibili na sa pagtanda. Tatawid kami. Dito, inaantay lang namin na mag-go yung traffic light. Ayan, lamig talaga. Sobrang lamig. So, ayan. Ayan yung mga bicycle. Motorcycle. Wala, di ba? So, wait lang. Antayin muna tayo saglit. Ayan, go na. At tingnan nyo, ipakita ko sa inyo. Tingnan nyo, oh, ang sipag ni Lola. Ayan. Nagkakarton si Lola, ang sipag. Diba? Sana all masipag. Ganyan ang mga lola dito sa Hong Kong. Sipag. Ibibinta nila yan doon sa junk shop. At kikita na sila. Kasi maganda na rin yan sa kanila. Kasi parang exercise na rin. Kaysa makatambay lang sa bahay. Diba? Kaya galaw-galaw din sila. Dito na ako sa seven eleven. At kukuha lang ako ng gatas ni Lola. Ito yung binibili kong gatas kay Lola. So, may expire siya ng January five. So, kukunin ko na ito dalawa. Tapos, babayaran ko. Tara, samahan ninyo ako sa counter at ako'y magbabayad. So, ayan. At binabayaran ko na yung, ano, Lulu. Bayaran ko. Tapos, aantayin ko yung sukli. Tapos, hingi mo lang ako ng resibo. Receipt. Tapos, yun. eighty-eight yung sukli. Thank you. eighty-eight yung sukli. Ayan, dito po pala si Lolo pupunta. Kaya, diba? So, yun na nga guys. Dito na muna i-end yung video ko. At wait, magpaalam ako. Magpapakita ko sa camera. Yung saglitang video lang. Ako paakyat na ng bahay. Alright guys, dito na mag-e-end yung video ko. At dito na ako, paakyat na ako sa mahiwagang hagdanan. At ako paakyat na ng bahay namin ngayon. So, ayan, kung nanonood ka, maraming salamat at hanggang sa muli. Bye!